Maligayang araw, EESIPians! Sa likod ng pagkapanalo at pagkatalo, may mga estudyante ng EMA EMITS College Philippines ang nagkaroon ng lakas, pag-asa at pagkakaisa.
Alamin ang kanilang kwento, tagumpay at paghihirap sa dokumentaryong pinamagatang
Ginintuang Lakas ng MAFILSCI Cheering Squad.
Ang Pep Squad Competition ay isa sa mga event ng intrams na tumatak at nagbigay sigla, saya at inspirasyon sa bawat isa.
Ang mga pangkat na naglaban-laban ay ang MAFILSCI, BSCS, BSHM, BSBA at NBSOC. Naging matagumpay ang pagiging matyaga at pagkakaisa ng bawat grupo sa tulong na rin ng mga advisors and coaches na walang sawang sumuporta mula sa mga naunang araw hanggang sa totoong labanan.
Noong October 18, 2024, sa araw ng kompetisyon, napakaraming estudyante ang sumuporta sa kani-kanilang mga partido. Halos lahat ng departamento ay nagbigay ng husay, galak at pagkakaisa.
Ngunit di natin makakaila na sa lahat ng kompetisyon may isa na mag-uuwi ng korona. At ang nag-uwi ng korona sa ginanap na Pep Squad Competition noong October 18, 2024 ay ang BSCS, sumunod ang MAFILSCI, sinundan ng BSHM, at pangatlo ang BSBA, at ang panghuli na nakakuha ng karangalan ay ang NBSOC.
Tara! Sabay-sabay natin tuklasin ang kanilang mga kwento dito sa KKK. Kwento mo, kwento ko, kwento nating lahat.
Ang nagtulak sa akin kaya ako sumali ng Pep Squad ay kasi third year na ako. Last year 2020, kasi nung ako ay sumali ng Pep Squad dito rin sa institusyon na to. So nung nabalitaan kong binalik yung Pep Squad sa EMITS, hindi ako nagdalawang isip na sumali ulit kasi baka last year, fourth year na ako makasali. Kaya sayang din. Tapos yung isa pa rin na reason ko ba't sumali ako, yung 550. Sayang din naman pag di ka sumali. Anong gagawin mo dun sa 550 kung di ka rin masali? Kaya yun yung isang purpose. Tapos yung last purpose ko ay yung ba't ako sumali ay yung dalawang kaklase ko. So yung dalawang kaklase ko yung nag-encourage sila, sabi nila, "Dan, sumali ka. Once na sumali ako, sasali daw sila." Kaya No choice ako, sumali na lang ako.
Yang wala naman nagtulak sa akin. Parang gusto ko lang talaga siyang ma-experience. Kasi nga, syempre, pag sinabi natin pep squad po talaga is parang, ano siya, yung nasa level siya na parang nasa universities lang. So, gusto ko talaga siya at the first place talaga na sumali.
Nung una, kasi napanood ko lahat yung performance ng different department. So, tayo na una. In-expect ko talaga champion tayo. Talaga sabi ko, ay MAFILSCI na, atin na to. Atin na to. Kasi, nag-judge din ako sa mga ibang ano eh. Pag alam ko yung dating sa tao, alam ko yung impact noon nung performance natin. Kaya sabi ko, nagtaka ako nung in-announce na bakit naging first runner-up. So, sabi ko, eh, it's a part of a game pa rin, it's a part of a competition. Kasi dapat matuto tayong tumanggap. It's either champion or first runner-up. Kung ano yung ibinigay sa atin, tanggapin natin. Wag na lang tayo magreklamo kasi na-tabulator naman yun, may mga judges. So, itanggapin natin kahit first runner-up tayo at ipagmalaki na lang natin yung, dahil pinakita naman natin sa department natin na yung 101% na performance na magagaling talaga ang taga MAFILSCI.
Kaya naman nasa competition is para manalo. At talagang yun talaga yung goal namin. At at the same time din, para mapakita na kung ano yung, para mapakita namin na may mas ibubuga pa kami. Yan, kasi nga, the last competition ng Sport Fest is first lang kami. So, ang talagang ginugol namin is mag-champion.
Ang best moments ko para dito, hindi siya actually practice eh. Yung pamerienda lagi. <laughs> Lagi. Kasi ano, nakakainganyo baga kapag may pamerienda. Tapos yung isa pa rin ay yung laging nandun yung mga teachers. Lagi sila nakasuporta sa amin kasi tinitingnan nila kung okay baga kami, kung ayos lang ba kami, kung may kailangan ba kami sa mga props. Lagi nandiyan sila, lagi sila sobrang supportive ng mga teachers, pati yung mga ka-department namin na sobrang sobrang supportive nila. Hanggang doon sa last performance namin, talagang hindi sila nagpahuli. Nandun at nandun pa rin yung talagang pagsuporta nila para sa amin.
Siguro yung best moment para sa akin is yung nakaband ko silang lahat. Yung kasama yung tatlo naming trainer. Kasi nga, super babait nila. At yung And also, yung parang nandun na din yung bonding na nagkwentuhan kami about life, about sa school, at kung paano namin mas pagagandahin yung sayaw.
Talagang pinag-isipan nila ng MAFILSCI na hahangaan ng maraming tao.
Dating naman dun sa mga trainer namin, si Sir LJ, si Sir JV, at si Sir Darren. Yung hindi naman talaga maiiwasan dun yung pagka-strict nila. Pero at the same time kasi, ginagawa nila yon para mas mapaganda yung sayaw namin. At worth it siya talaga. Kasi nga, mas naging focus kami kung ano yung ginagawa namin at kung ano yung goal talaga namin sa ginagawa namin sayaw.
Yung magising ng maaga. <laughs> Kasi ang schedule namin 10:35 ay alas 8. Talagang kailangan nandun ka na kasi kapag sinabi nung yung choreographer na 8, nandun ka na dapat. Dapat talaga nandun kasi may punishment na bigay. Kaya talagang naging strict din ako sa oras na yun. Parang hindi ko kaya na <laughs> magising ng ganun kaaga. Pero nakaya din naman kasi para rin naman sa department ko ang MAFILSCI.
Kasi nga, pep squad siya, nakakatakot siya, at the same time, sakit talaga siya sa katawan. And as a one of the flyer po kasi syempre, yung mga sakit sa katawan na yon, sobrang tindi kasi nun, pati lahat ng mga pasa sa paa, sa mga kamay, parang, pero hindi yun nagtulak sa akin para umayaw. Kasi nga, syempre, yung minahal ko na din yung department namin. Kaya, parang tumatak sa akin na, ay, kaya ko to, kaya namin. At, syempre, nagtitiwala din kasi ako dun sa mga base ko, sa mga front spot at back spot.
Yung nabuong samahan, meron naman talaga. Kasi kami dati Pilipino, sinasabi ko nga Pilipino lang yung lagi nag-perform. So ngayon, nagkaroon kami ng kakilala, nagkaroon kami ng mga kaibigan, nagkaroon kami ng kaibigan sa math, sa science. At yung sa first year na si Ivan, si Danly. Yun, mga bago ko rin lang sila, mga math major sila. Doon ko sila nakilala kasi kung sabi ko, kung hindi nabuo yung MAFILSCI, hindi ko sila makikilala. Kung puro, puro Pilipino, di Pilipino lamang kami. Kaya talagang mayroong friendship na nabuo. Tapos yung bonding namin talaga kapag break time, dun <laughs> lalabas rin kakulitan namin.
Hindi lang kasi nakafocus dun sa sayaw kasi nga andun na din yung pagtitiwala namin sa isa't isa na kaya namin talaga siyang pagandahin pa lalo yung sayaw namin.
Yung aral na natutunan ko during practice at performance, kasama yung last, yung awarding, yung pinaka natutunan ko yung acceptance. Bakit? Matuto tayong tumanggap ng pagkatalo. Kasi doon nahuhubog yung pagkatao natin. Doon nahuhubog na first place is not be the best, pero best pa rin para sa Department ng Filipino.
Magkatiwala ka sa sarili mo at at the same time sa mga kagrupo mo. Kasi nga, kapag wala kang talagang trust is wala lahat yung mga ginagawa mo, magiging unworth it siya kapag ano, wala kang tiwala. At ano din, siguro acceptance din. Kasi nga, yung ginawa mo naman yung best mo, ayos na yun, okay na yun.
The MAFILSCI Cheering Squad really gave their best during their performance. Talagang binigyan nila ang hustisya ang bawat step, bawat stunt sa aming itinuro. Talagang in-execute nila kung paano namin itinuro sa kanila. Talaga naman masasabi ko na computer science may have won the competition, but the MAFILSCI Cheering Squad gained the heart of the crowd.
Na-witness ko yung practice nila from day one until dun sa mismong performance. Ay nakita ko yung work and efforts ng bawat isa, kung gaano nila pinaghirapan yung magiging performance nila with also their choreographer, kung paano nila minanage yung choreo and all the technicals pagdating sa Pep Squad. So kagaya nga ng paulit-ulit kong sinasabi, pagdating sa competition, merong mas angat, merong mas nangingibabaw. Pero based on the judgment ng mga judge, very fair naman yung kanilang ano, kasi talagang pagdating sa technical, yun lang, dun lang tayo nagkaka. Pero napakaganda ng performance eh, nakita ko yung mga nililift, sobrang saya nila kahit na bali-bali yung kanilang katawan. Di ba, Raiza? Oo. Siyempre, kaya yan. Todo ngiti pa sa taas. Okay, so yan, overall, very good and very nice. First runner-up sila sa Pep Squad last Intramurals 2024.
So, MIMITS College Philippines is known for its different program, and one of the event is yung Intramurals 2024 na na-held noong October 14 hanggang October 18. And one of the major highlights of that Intramurals 2024 is yung Pep Squad. At unang-una yung pinakita ng MAFILSCI. Yung MAFILSCI is combination ng mathematics, Filipino, tsaka science. Yung sayaw nila is super ganda kasi despite of having a short period of time of practicing, they were able to execute their steps. At grabe yung mga liftings, yung performance na binigay nila is super nakaka-wow sa mga manonood. And marami, super maraming kinabahan, pero mas marami syempre ang mas natuwa.
Ang pagsali sa Pep Squad ay hindi lang tungkol sa pag-perform ng sayaw at mga stunt, kundi isa itong oportunidad upang matutunan natin ang mga mahalagang aral sa buhay, gaya ng pagpapahalaga sa teamwork, pagkakaroon ng disiplina, pagiging matatag, at pagkakaroon ng kumpiyansa sa sarili. Dito, matututunan din nating maging sportsmanship. Ang isang mabuting manlalaro ay marunong tumanggap ng pagkatalo at manalo ng may kababaang loob. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay nasa atin ang tagumpay. Minsan tayo rin ay natatalo. Ang mahalaga ay tanggapin natin ang ating pagkatalo at kilalanin ang kakayahan ng iba.
Why can't we for once say what we want, say what we feel? Oh, why can't you for once disregard the world and run to what you know is real? Take a chance with me.